Dahil sa patuloy na pag-ulan sa Metro Cebu, aabot na sa halos 700 mga na-stranded na pasahero ang pansamantalang pinapatuloy sa Cebu City Sports Center at sa ibang paaralan. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Nagtulong-tulong sa pagputol ng punong ito na natumba ang mga rescuer na bahagyang nakaapekto sa daloy ng trapiko sa kahabaan ng Osmeña Boulevard at tumama pa sa isang dumaang taxi. Maswerteng nakaligtas mula sa peligro ang driver at ang pasahero nitong babae. Pansamantalang nananatili sa Cebu City Sports Center ang ilan sa mga na-stranded na mga pasahero dahil kanselado pa rin ang mga biyahe ng barko sa Cebu simula kahapon nang isinailalim sa signal number 1 ang buong lalawigan. Unang beses mas stranded sa biyahe ang Boy Scout na si JP. Nag-aalala din siya sa sitwasyon ng kanyang pamilya sa Surigao City.
First time. Parang yung iba hindi prepared, yung iba parang nabigla talaga sa.
Kasi magpapasko, di ba?
Ayun nga.
Baka ano, yung
Baka maka-Christmas kami dito lang sa Cebu. We truly hope na the weather will be fine and we get to experience Christmas with our families.
Walang nagawa. Sabi na lang, continue our na National <laughs> Jamboree Module Survival.
So far, alam na po ba ng mga parents nila?
Yes, the parents nag-monitor palagi sa mga Opo.
Monitor na.
Sa tala ng Department of Social Welfare and Services ng lungsod, nasa halos 700 ang mga stranded na pasahero sa Cebu City. Agad silang binigyan ng mga tulugan, pagkain at tubig. Kahit magdamagan ang pag-ulan sa Metro Cebu, matiyagang nakapila sa mga ticketing office ang ibang mga pasahero.
Andito tayo ngayon sa labas ng Pier 1 dito sa Cebu City. Kung sa makikita nga natin, eh, dagsa yung mga stranded na mga pasahero dito sa ticketing office. Nagbabaka sakali sila na makakuha ng refund o makapag-rebook ng biyahe nilang una nang kinansela ng dahil sa bagyo. Kaya naman, nagkukumahog sila dito. Nagbabaka sakali na makakuha ng pinakamaagang biyahe kung sakasakaling maibalik na ulit yung mga biyahe ng mga barko.
Naghihintay lang po kami ng balita kung meron pa bang bababiyahe ngayong hapon.
Paano yan kung kanselado pa rin?
Magpapareschedule na lang po kami para bukas or para Wednesday po.
Sa kabuuang tala ng Coast Guard District Central Visayas, aabot sa mahigit 1,000 mga pasahero ang na-stranded sa Region 7. Habang nasa mahigit 200 rolling cargoes at vessels na suspendido ang biyahe. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.